Wow. Good size. Ano ba yung baka may babae ito mga kabraso. Ayun pa mga kabraso at may butas doon. Ayan lang mismo oh, butas mga kabraso. Ewan ko lang kung ito yun. Pag may laman yun, posibleng may babae at saka ano to, lalaki. Agad natanggal yung sipit ng babae mga kabraso. Ay, sayang naman. Oo. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, tayo po ulit tayo. Tag-ulan. Ngayon ay meron na namang hibas sa umaga, pero hindi lumalaki, hanggang sa baybayin lang talaga. Umaangat lang sa loob ng kakahuyan, pero hindi humihibas dito sa labas. Subukan po natin, sana lang po ay palarin. Dito tayo sa isang barangay. Ayan po yung barangay Mayorga. Nasasakaupan ng Talalora po yan. Talalora. Antabay na lang po mga kabraso. Dating na tayo sa spot mga kabraso. Dito. Ayan, may nangangapa ng hipo doon sa gilid mga kabraso. Maraming hipon ngayon. Ayan, sana lang makadali tayo dito mga kabraso. Pangalawang spot mga kabraso, di tayo nakadali doon. Ayan, maraming nangangapa dito ng hipon, no. Ayan sa likod natin. Saka dito naman sa kabila yung nangunguha ng sisi. TTT kung tawagin dito. TTT. Dito tayo mga kabraso. Ganyan lang, walang hibas. Sana lang dito ay makadali na tayo doon. Wala man akong nakitang bakas. Dahil nga sa palaging umuulan siguro. Burado yung ano sa putik. Wala talagang problema mga kabraso sa ano ngayon. Sa buwan na to. O, ang pang-ulam lang ay kapakapaka lang ng hipon. Tapos sa gabi mag-ilaw. Sana lang makadali tayo dito mga kabraso. Di pa tayo nakakaisa. Pahitide na naman. May binuksan ako dito mga kabraso. May alimango dito. Nakuhaan ko na to. Napakatagal na, mga isang taon na siguro. Mahigit. Ano, daming pinagkainan.
Sa ilalim ng mga ugat yun. Pahingahan niya lang pero parang butas na rin kasi mahirap to. Maraming mga ugat. Yan, nilinisan ko muna. Ito yung alimango. Mahirap palabasin mga kabraso. Gilid lang to ng sapa. Malaking sapa. Eh. Bali na. Bali na mga kabraso. Reject ito. Hirap kasi. <laughs> Napakalaking ano yung nakuha ko dito dati. Babae. Kiluhin mga kabraso yun. Nasa episode din yun. Na namana kami at malalaki yung hito namin nakuha. Yun yung sapa. Sana lang makadali pa tayo. Ito magiging ulam to. Tawid na tayo mga kabraso. Ayan. Napaka ano, linaw ng ano dito. Dito tayo dumaan mga kabraso. Diyan lang yung nakuhaan natin sa tawid. Mga kabraso. Ayun agad oh. Napakalaki. Meron lang siyang pahingahan. May tubig. Sigurado dito yung daanan niyan. Ayan yung mga bakas. Yan. Papunta dyan. Napakaganda ng ano niya mga kabraso. Pahingahan. Wow. Good size. Ano ba yung baka may babae ito mga kabraso. Kadalasan kasi pag ganyan may kasamang babae. Baka nasa ilalim. Ayos. Ah, dito pala yung marami niyang bakas sa taas. Ayun pa mga kabraso at may butas doon. Ayan lang mismo oh, butas mga kabraso. Ewan ko lang kung ito yun. Pag may laman yun, posibleng may babae at saka ano to, lalaki. Minsan kasi ganito yung mga na ano ko, may umaaligid na lalaki na isa. Testing ko lang to kung may ano to mga kabraso. Kung may babaeng kasama sa ilalim.
Uy, parang meron nga, meron mga kabraso. Baka luno. Luno siguro. Ayun, luno nga. Napakalaki. Meron, babae. May kasama. Ewan kung sila itong lumabas dito mga kabraso. Ayan oh. Bagong-bago rin yung mga ano niya. Yung mga bakas. Baka hindi diretso. Baka hindi diretsong butas ito. Ay, butas din talaga mga kabraso. Baka may laman lang to, iba lang to. Yan lang oh. Ayos. Tali muna natin yun. Ay, thank you, thank you. Thank you, Lord. Hindi gumagalaw to. Tanggal yung... Bakit tanggal agad tong sipit ng... Alo. Ay, agad natanggal yung sipit ng babae mga kabraso. Ay, sayang naman. Oo. <coughs> Hindi natin gagalawin yun. Hindi natin dadalhin. Napakalaking babae at saka luno. Ito lang. Anuhin lang natin yung lalaki palabas. Palabasin lang natin mga kabraso. Sige, huwag dyan. Huwag. Ayan yung babae. Dito, ay. Ano ba yung ilalabas muna natin yung babae mga kabraso para hindi ano. Ay. Ilabas natin yung babae mga kabraso para hindi ayan, laki oh. Malambot pa kasi yan. Luno. Sayang at naanuhan siya ng sipit mga kabraso. Bawasan. Pero mangingitlog pa yan.
Tali na natin to. Oh, napaka-season oh. Palaban. Good size na good size. Napakalaki. Tali na natin mga kabraso. Itong babae, pabalikin lang natin dito. Yan oh. Lambot. Napakataba niyan. Pagka ganyan na nag-ano, palit. Ito yung pinagpalitan niya mga kabraso. Yan. Ano pa? Kumbaga, sariwa pa yung pinagpalitan niya. Uy, bitawan mo na itak. Ngayon titignan natin yung kung may laman yon mga kabraso. Pag natali natin to. Bitaw! Ayaw pa bumitaw. Uy. Yan na. Bitaw na. Yan yung mga bakas mga kabraso. Yan. Napakaraming bakas na yan. Oh. Ah, matuntun. Ito. Punta dito. Ay. Ayos mga kabraso, may laman. Mababaw lang, di kalalayman. Sabi ko na nga ba. Nala natin lalaki ito mga kabraso. Kasi yung babae andun kasama ng unang lalaki na nakuha natin. Madalas ganun. Pag may babae, hindi nagkakalayo yung ano, meron ding lalaki. Tig dalawa minsan lalaki. Isa yung kasama, isa yung aaligid. Ay, medyo mala. Paano yung pagka...
Ano yung pagkabutas niya? Bago lang din to. Wala pa siya talagang ano na malawak na yung pinagpapahingahan sa ilalim. Yan. Makalawit. Hawak na natin mga kabraso. Hindi gaano kalakihan. Parang mas malaki pa yung dito, yung may kasamang babae. Binutasan ko dito mga kabraso sa kabila. So, tinulak ko papunta dito. Kinapa natin. Kasing laki lang ng nauna mga kabraso yung na-reject, yung una nating huli. Doon sa tawid. Ayos. Ay, thank you Lord. Season din mga kabraso. Ayan. Tali na natin. Sana lang makadagdag pa. Papunta tayo dun sa area kung saan natin iniwan yung bangka. Pero sa kabila yon. Dito tayo sa kabila. Ay. Ang lapit lang distansya pinagkuhaan natin mga kabraso. Ayan o, dyan. Tapos yan. Tatlo sana kung di lang na itong isa. Kaya lang di dapat manghinayang dyan. Dadami yan. Sana lang makadagdag pa. Paikot naman tayo mga kabraso. Yung nakaraan yung may hinukay ako na butas ng bulik. Sobrang laki talaga. Pero wala na. Kaalis. Nalit ako.
Ayan mga kabraso, labas na tayo sa ilog. Malaki na yung ano, tubig. Wala na. Oh, umakyat na yung tubig sa taas. Sunod naman tayo, sunod. Palagi kasing umuulan mga kabraso, kaya yun. Buti na nga lang at nakadali rin tayo. Binigyan tayo ng ano, blessings din. Ito na yung dalawa mga kabraso. Bali yung dalawang ano to, pwede. So ilagay na natin. Ito naman yung isa na na-reject. Ayaw pang bitawan yung ano ko, nadali sa loob ng lagayan. Dun sa lagayan natin yung naglalagyan ng huli. Masipit yung ano natin. Pero itong isang sipit niya wala na to. Mamatay ito mga kabraso. Tingin ko lang. Ito iihawin natin. Iluluto natin ngayon. Iluluto natin. Ito. Yun na. Mataba. Bumitaw din. Bumigay din, no? Ay, kain po tayo mga kabraso. Ayan. Kahanda na po yung ulam natin. Pagkain mahirap po. Malamang kung rich kid ka ay hindi ka po makaka-relate dito. Ay ganito talaga dito sa probinsya.